Pare po. May isang linggo na?
Pang tat pang-apat na ngayon.
Sige, alisin ko yung palipadangin sa'yo ha. Pero may sakit doktor ka ha.
Nagpa-doktor na po ako, mataas daw po yung B P sa ma may high blood, high blood daw po.
Anong nakalagay? High blood. Kaya nga, nakikita ko sa'yo, may palipadangin babae. Ngayon, naalisin ko yung nilagay sa'yo, pero magpapacheck up ka pa rin ha. Kasi may sakit doktor ka na. Tanggalin ko lang yung babae na umano sa'yo. Pa dito.
Ano, ay gano'n po.
Dito, san, dito. Oo. Sandal ka. Medyo ayos ka ate. Saglit lang naman to. Ito, coupon ba lang ang ipit ko sa'yo kaysa sa krus, matigas yun, no? Ito, coupon ba lang. Sa pagkatapos nito, nagmi-maintain ka ng gamot.
Opo, inanuhan na po ako. Sa sa ilan ba ako nagpa-doktor sa anong lu ma yung Sabado.
Hmm.
Yun nga ang sabi po.
Sige, sa doktor to. Sige.
Kay Montefalcon.
Masakit?
Opo.
Masakit. Wala akong makitang engkanto sa'yo. Ni duwende, wala akong makita. Oh. Wala. Alam mo pinipiga ko. Sa sakit doktor, meron ka ha? Ito yung palipadangin babae.
Ay. Ay.
Sator, pawak mo. Arepo, Tenet, Operarotas.
Ah.
Dalawang ano po, dalawang kamay pababa. Pag ano po, pag ano po, pag ano no. Sige, dalawang kamay. Okay, ah, ah.
Sa gano'n po.
Sige pa. Sige pa. Wa wag mong ano, tigilan lang gabi ko siya sabi. Rexum. Puh! Sige pa, babae ang may gawa eh. Sige pa, pababa ate, pababa. Sige pa po. Konti na lang. Konti pa. Mag-maintain ka ng gamot mo, ha?
Opo.
Stop, stop. Ano te?
Thank you.
Inumin mo to. Sige, damihan mo. Tapos ito, ang gawin mo, huwag patutuyuan to ng isang linggo. Pagka kunti na lang refill. Pagka maliligo ka, mamaya maligo ka, galing dito. Ibig sabihin, isang balde, iba? Buhusan mo ganun.
Haluan.
Tapos, kurusan mo ng tatlo. Tapos ligo ka na, ha? Pangalan mo?
Jonalyn Patagano.
Okay na to.
Salamat.
Pakisubscribe na lang po ito. Yung ibabayad mo sa tulong ko na lang sa iyan.
Hmm.
Hindi ko tatanggapin yan.
Thank you po.
Maraming salamat.
Thank you po.
Mm-mm.